Yun gang ikaw eh, nag-iisip ng mamay merienda kung bibili ka baga ng tinapay sa bakery o maglalaga ka ng saging o magbabantay ka ng kutsintang nataan. Tapos may biglang nagtao po sa inyong pintuan at may daladalang isang platitong garne. Eh, paano hindi ka sasaya niya na nakatipid ka na sa pambili, may bundat na bundat ka pa. Tapos ang iyong inay at tatay na dudo na kanina pa't nangangainan, ay hanggang hapunan na doon. Ay talagang maligayang bati sa inyong kaarawan at salamat sa padala. Ay merong pizza, merong pansit, merong tinapay, merong lumpia, merong halamay, merong suman sa ayibos. Ay talagang bundat hanggang hapunan na nilagay na rin. Ano pang hahanapin? Ano pang hihilingin ngayong araw na rin? Salamat po at maligayang kaarawan. Ay sa isang taon huli, ay isang plato ho rin ganyan eh. Ay pag tatay at nanay ko dyan na muna at